Radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, relief operation sa mga apektado ng Bulkang Kanlaon nagpapatuloy. Nasa 12,000 na mga residente, posibleng sa evacuation centers na magpapasko.
Mga residenteng nasa loob ng 6-kilometer radius sa Mount Kanlaon na hindi pa rin lumilikas, pinakiusapan na.
Samantala, Vice President Sara Duterte nanindigang wala siyang iniwang banta lamang kina Pangulong Marcos, First Lady at sa Speaker. Ang pagdinig naman ng NBI ngayong umaga, mga kabrigada, hindi niya sinipot.
Final version ng 2025 National Budget, aprobado na ng BICAM.
Mga magulang naman ni Mary Jane Veloso lumiham sa Pangulo para bigyan ito ng clemency at isang resolution para sa kalayaan nito hinihain din sa Kamara.
At good news sa mga government employees, inyo pong Service Recognition Incentive o yung tinatawag na SRI, target ng ilabas ngayong linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Kabrigada, araw tayo ng Miyerkules, December 11, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mahigit na kumulang 200,000 residenteng apektado ng pagsabog ng Mount Kanlaon abay posibleng magdiriwang na raw ng Pasko sa evacuation centers. Brigada Elsa Cabrera, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit kumulang 12,000 residente na apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island, posibleng hindi pa sila makabalik sa kanilang mga tirahan bago magpasko. Sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, kabilang dito ang mga apektadong lugar ng La Castellana na may 7,983 evacuees, Moises Padilla na may 36 evacuees, Bago City na may 1,580, Pontevedra 722, La Carlota City 1,346, and Murcia na may 53 evacuees. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nanatili ang Bulkang Kanlaon sa Alert Level 3 na nangahulugan ng mataas na aktibidades at posibilidad ng hazardous eruption. Patuloy ang masusing pagmomonitor sa bulkan, lalo na sa mga indikasyon ng mas mapanganib na pagsabog. Dahil dito, patuloy na pinapayuhan ang mga residente na huwag munang bumalik sa kani-kanilang mga bahay at sundin ang mga abiso ng mga autoridad upang maiwasan ang anumang sakuna. Habang sa evacuation center, Nananatiling puno ang mga pasilidad at mga evacuees ay umaasa sa tulong mula sa lokal na pamahalaan at iba't ibang organisasyon. Kabilang sa mga pangunahing pangangailangan ang pagkain, malinis na tubig, gamot at mas maayos na tirahan, lalo na papalapit na ang Pasko. Ilan sa mga evacuees ay nagbabahagi ng kanilang kalungkutan, lalo na mga bata na nagtatanong kung paano nila maipagdiriwang ang Kapaskuhan sa gitna ng ganitong sitwasyon. Ayon kay Gobernador Eugenio Jose Lacson ng Negros Occidental, ginagawa ng lokal na pamahalaan ang lahat ng makakaya upang matugunan ang mga pangangailangan ng evacuees. Sabi nito, bagamat mahirap ang kanilang sitwasyon, sisiguraduhin naman na madarama pa rin nila ang diwa ng Pasko. Nagpaplano rin ang mga lokal na opisyalis ng mga simpleng aktibidades para sa evacuees upang maibsan ang kanilang lungkot sa darating na Pasko. Samantala, patuloy na nanawagan ang mga residente sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor para sa karagdagang tulong at suporta. Habang nanatiling mataas ang banta ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon, ang diwa ng bayanihan at pagkakaisa ay patuloy na nagpapalakas sa mga apektadong residente. Bagamat nasa evacuation centers, umaasa sila na ang pagmamalasakit ng komunidad ay magbibigay sa kanila ng dahilan upang magdiwang ng Pasko gaano man kahirap ang kanilang sitwasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Elsa Garcia Cabrera ng 99.7 Brigada News FM Kabankalan, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, bilang ng mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon, umabot na po sa mahigit sa 100,000. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umakyat na sa 37,699 na individual, katumbas yan ng halos 11,000 pamilya ang naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Nagmula mga ito sa 23 barangay mula sa Region 6 at Region 7. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, mayroong higit 3,700 na pamilya o katumbas ng mahigit 12,000 na individual ang nananatili sa 29 na evacuation centers, habang nasa 585 pamilya rin o higit 2,000 na individual ang pansamantalang nananatili sa kanilang mga kaanak.
Kaugnay nito, tuloy-tuloy ang pagpapaabot ng tulong ng DSWD sa mga apektado na umabot na sa 4.3 million pesos. Una na rin nag-ikot si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa tatlong evacuation center sa Negros Occidental kung saan pinangasawaan nito ang pamimigay ng halos 1,000 kahon ng food packs sa mga Kanlaon affected families. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga residenteng naninirahan sa loob ng 6-kilometer radius danger zone ng Mount Kanlaon, pinakiusapan munang sumunod sa evacuation orders ng pamahalaan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Defense Secretary at NDRRMC Chairman Gilberto Teodoro Jr. sa mga residenteng naninirahan sa loob ng 6-kilometer radius danger zone ng Bulkang Kanlaon na sumunod sa evacuation orders ng pamahalaan. Ito'y matapos ipag-utos ang forced evacuation sa 54,000 na mga residente na nasa loob ng danger zone. Ayon kay Secretary Teodoro, nagiging hamon kasi sa mga otoridad ang pahirapang paglilikas. Mayroon kasi mga residente na ayaw iwanan ang kanilang tahanan at mga ari-arian. Patuloy din ang panawagan ng kalihim sa mga apektadong lokal na pamahalaan na mahigpit na bantayan ang mga lugar na nilisan ng mga residente upang masigurong hindi pa ito babalikan hanggat hindi pa ligtas at walang abiso mula sa mga kinauukulan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang DSWD tiniyak na sapat ang tulong sa mga apektado po ng pagsabog ng Mount Kanlaon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay na ng 4.3 milyong halaga ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga apektadong residente sa Negros dahil sa pagputok ng Mount Kanlaon. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nitong tuloy-tuloy ang relief operation sa mga apektadong lugar. Una na kasing ipinanawagan ng ilang mga residente ang malinis na inuming tubig at pati na rin ang inapelang libo-libong family food packs para masustain ang kanilang pangangailangan sa loob ng 15 araw. Maalalang una nang bumisita si Secretary Rex Gatchalian sa Negros para personal na alamin ang kanilang mga pangangailangan.
Nagpapatuloy pa naman po yung isinasagawa nating response efforts. In fact, Secretary Rex Gatchalian was in Negros Island yesterday. He personally supervised yung pong pamamahagi natin ng tulong. Pinuntahan din yung mga evacuation centers para matiyak na yung mga pangangailangan po ng mga vulnerable sectors ay atin din pong maipahatid.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Son ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mga tubuhan na natabunan ng abo kasunod pa rin ng pagputok ng Mount Kanlaon abay tinututukan na ng Sugar Regulatory Administration. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakabantay ang Sugar Regulatory Administration sa kalagayan ng mga tubuhan sa Negros Occidental. Ito ay kasunod ng naging pagsabog ng Bulkang Kanlaon na siyang nagbuga ng ashfall. Ayon kay SRA Administrator Pablo Azcona, natabunan na ng abo ang ilang mga tubuhan. Isa sa mga lugar na apektado ng pagputok ay ang La Carlota City, ang lugar kung saan nagmumula ang 10% ng supply ng asukal sa buong bansa. Payo ngayon sa mga magsasaka, gumamit ng water sprayers upang maalis ang mga abo sa sakahan. Pagtitiyak ni Azcona, ang sitwasyong ito ay walang epekto sa supply at presyo ng asukal ngayong papalapit ang Pasko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, hindi na naman sumipot si Vice President Sara Duterte sa ginagawa o ginawang pagpapatawag sa kanya ng National Bureau of Investigation ngayong araw. Sa kabila nito, nagbigay pa rin siya ng tugon sa pamamagitan ng isang liham na dala ng kanyang abogado. Sa kanyang sulat, mga kabrigada, idiniin niyang wala siyang iniwang pagbabanta sa buhay nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, hindi nila maaaring kilalaning counter affidavit ang liham at hindi rin ito under oath. Sa ngayon, tuloy pa rin umano ang kanilang investigasyon sa kung anong ebidensya ang kanilang hawak. Una rito, humarap na isa-isa ang mga media at vloggers na kasama sa presscon ni VP Sara, kung saan niya binitawan ang alleged threats laban sa first couple. Hindi pa naman tiyak ni Attorney Paul Lim kung sakali bang ipatawag ulit si VP Sara ng NBI ay haharap na ito.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, propose 6 million or 6 trillion 355 pesos o bilang pagtutuwid proposed 6 trillion 352 pesos 2025 national budget lusot na sa Bicameral Conference Committee. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aprobado na at adopted na nga sa naging Bicameral Conference Committee meeting ang proposed na 6.352 trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Inaasahan din ngayong hapon na ito mararatipikahan. Samantala, bago ito makalusot sa BICAM ay tiniyak ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Grace Poe na pro-people ang nabuo nilang pondo. Habang tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na magagamit sa tama ang bawat sentimo na ilalaan sa iba't ibang ahensya. Umabot lang naman ng 20 oras ang BICAM at agad na nakalusot ang nasabing pondo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagtungo ang mga magulang ni Mary Jane Veloso sa Batasang Pambansa kaninang umaga. Sinamahan sila ng Makabayan Bloc para sa paghahain ng House Resolution No. 2128. Sa ilalim nito mga kabrigada, nanawagan ang mga mambabatas sa gobyerno na mag-grant ng clemency sa oras na makabalik na si Veloso sa Pilipinas. Maalalang bagamat wala pang eksaktong petsa at maging ng detalye para sa pagpapauwi kay Veloso sa Pilipinas, kinumpirma na ng administrasyon na planchado na ang transfer nito sa pasilidad dito sa ating bansa. Kasabay nito mga kabrigada, sumulat din sina Cesar at Celia Veloso kay Pangulong Bongbong Marcos.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang SIR naman mga kabrigada ng mga kawani ng gobyerno abay posibleng ilabas na ng DBM ngayong linggo. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pirma na lang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inaantay ng Department of Budget and Management sa Administrative Order para sa pagpapalabas ng Service Recognition Incentive o SRI ng mga kawani ng gobyerno. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, na-endorso na nila ito kay Pangulong Marcos at inaantay na lang nila na maaprobahan. Posible raw na sa araw ng Biyernes ito malalagdaan. Sinabi ng kalihim na sa 20,000 pesos ang maaaring matanggap na SRI ng lahat ng permanent employee ng gobyerno. Habang para naman sa mga kawani na nasa ilalim ng contract of service at mga job order, meron din daw budget na inilaan para sa kanilang bonus. Pero tumanggi pa ang opisyal na sabihin kung magkano ito. Ang Service Recognition Incentive ay ibinibigay ng pamahalaan sa mga kawani ng gobyerno bilang pagkilala sa kanilang serbisyo at kontribusyon sa publiko. Ito ay karaniwang ipinagkakaloob bilang karagdagang benepisyo sa mga kwalipikadong empleyado alinsunod sa direktiba ng Pangulo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sinuportahan ni Senator Christopher Bong Go bilang co-sponsor ang House Bill No. 10839. Layunin nitong i-upgrade ang District Office ng Land Transportation Office o LTO sa Mati City sa Davao Oriental. Mula po sa pagiging Class D ay gagawin ng Class C. Kasama na rin dito ang paglalaan ng kaukulang pondo upang mas mapabilis at mapahusay ang serbisyo ng LTO sa rehiyon.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, aasahan pa rin ang mga pag-ulan dulot ho ng umiiral na shear line. Ayon pa sa PAGASA, dala ng shear line ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi po naman ng Metro Manila, Calabarzon, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Easterlies naman ang magdudulot ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi po naman ng Eastern Samar, Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ang epekto ho ng naturang weather system ay iiral sa nalalabing bahagi po naman ng ating bansa. Maliban sa mga yan, Northeast Monsoon o ang amihan ang magdadala ng pag-ulan sa bahagi naman ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Ramdam din ang amihan sa Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera at ng Central Luzon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, papaano nga ba nakakaapekto ang pagpapasya po ng isang ina sa pagpili ng tamang pagkain para kay baby? Ang pagpapasya ng ina sa pagpili ng tamang pagkain para kay baby ay mahalaga po sa kanyang kalusugan at sa kanyang paglaki. Ang tamang nutrisyon tulad ng pagpapasuso at angkop na solid foods ay tumutulong po sa pagdevelop ng katawan, maging ng utak at ng immune system ni baby. Nakakatulong din ito sa pag-iwas sa malnutrisyon at allergic reactions, kaya't mahalaga ang tamang pagpili ng pagkain para sa kaligtasan at pag-unlad ni baby. Narito mga kabrigadang Mom's Love ES1 Capsule na sisigurong sapat ang gatas ni mommy at kumpleto naman ang nutrisyon ni baby. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, isang mangingisda mula sa Barangay Macambol, Mati City ang sugatan matapos masabunan Insya. 39 anyos mga kabrigada ay nagtamo ho ng second degree burns sa halos 90% ng kanyang likod at agad isinugod sa ospital. Batay ho sa report, hindi agad napatay ang gas na ginagamit ng anak. Kaya nang lapitan ni Jonathan ang lutuan, abay biglang sumabog ito at tinamaan ang kanyang likod. Dahil ano sa malalang kalagayan ni Jonathan, nahihirapan ho yung kanyang pamilya mga kabrigada na tustusan ang kanyang pagpapagamot at pangangailangan, lalo na't may mga anak pa silang nag-aaral. Ganun pa man, agad na tumulong ang Brigada News FM Mati at ang One Tahanan, pati na rin ang pamahalaang panlalawigan ng Davao Oriental na nagbigay ho ng pambili ng gamot, bigas at syempre cash assistance. Nagpasalamat naman si Jonathan at ang kanyang asawang si Marife sa mabilis na tulong na kanilang natanggap.
Gusto ko magpasalamat sa provincial government nga naghatag og cash assistance og pangtambal sa akoang bana og sa Brigada Mati og sa One Tahanan Party List. Gusto po ko magpasalamat sa ilaha tungod sa ilang pagtabang sa ako pag-uban dito sa provincial capitol kay para ma-assist ko dayon nila og sa ilahang sa bugas pod nga ilahang gihatag og sa tanan-tanan nga nagtabang sa amo. Ang daghan kayong salamat, ang Ginoo na magabalo sa inyo.
Kami po sa Brigada News FM ay taos puso pong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino na nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life.
Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada.